So guys, ayan po, at nagluluto sila. Ayan po sila nagluluto.
Maraming pambili ko, Dario, huwag ka mag-alala.
Ayan po. Tapos, say happy birthday naman po kay mama.
Ay, spaghetti na yon. Hoy! Ay, spaghetti mo na yan. Ano luluto mo doon?
Ito po yung birthday. Ma, hello ka naman, may birthday. Ma, hello.
Ah. Hello! I'm busy.
Papa. So, yan po guys, nagluluto na sila, maghahanda ng birthday. Yan po. So, ipapasyal ko po kayo dito sa may kubo.
Pasyal mo sa farm. Sa farm ni Kuya JR.
Oh, nasaan nga pala sa farm? Ano? <laughs> Nasaan yung farm? Yan. Yan po. Ito po ay yung mga kakubo. Isa dito, niluluto doon, doon. Tsaka doon, isa doon. Kita niyo po, di ba? Oh, nagdito lang po sila para sa birthday ng baba ko. So, mag-iintay tayo guys na matapos sila hanggang matapos.
Maliit yung kawali pa.
Ano <laughs> ba yan? Yan po.
Wala ka siling anghang?
Papanoorin niyo po sila dyan. Antayin niyo po yung video.
Mas maganda yata doon sa malaking kawali eh.
Mahuhulog na. Pasok na natin ito para ano, makita niyo. Kasi sa labas eh. Tata.
Parang matagal hindi nagagamit to.
Yan po, nandun si Tito dyan. Ay, yung nagwawal po. Kikita siya po. Banda. Wait, nasa ba? Hindi ko makita. Yan, ayan po. Oh.
Ano? Ayan po guys, oh. Ano? Yan yung may-ari ng kubo, guys. So, yan. Panoorin nyo na.
Tanong magtanong, basta kumain ka na lang kung ano nandiyan dyan. Gusto mo tilapia na lang?
Pas okay na.
Pwede na ako sa isang tilapia.
Guys. So, dito po, ang mga handa po namin ay, ayan. Chicken. Chicken skin. Palagi na lang. <laughs> Ayan po, nagtatago yung best friend ko.
Sa meron isang tatlong pirasong liempo. Hati-hati pang prito. Binabad ko siya lang lumapang eh. <laughs> Ng batang to. Maghapon yun ang ulam eh.
At ito yun, mama ng best friend ko. So, yan o, nagluluto sila. Ito ang best friend ko, yan o. <laughs> Nagtatago na. Manonood niyo na lang. Ito pa, papa ko.
Hello!
Po, tsaka po, nagtutulong po sila, ano, chicken. Diba kung ano pa yun? <laughs> May tokwa, tsaka yan.
Yan.
Speed pass. Wala po kasi yung isa namin best friend dito, kaya malungkot ko. Okay lang yun kasi walang malikot eh.
Ay.
<laughs> So yan, papasyal po kami yan namin dito, ta.
Oy, loga.
Ay, eto po ang dog namin. Tinatakbo na.
Droga, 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 droga.
Wala na.
Droga, droga.
Ito po. Ito po si Joga.
Kumbaga na face
<laughs> Ito po ang aso ni Tito JR, si Joga. So, ayan nga yung isang kubo. Punta tayo dun sa may kabila. See you guys! See you guys vlogging in everywhere. And I'm just gonna believe. Okay, bye.
Ma!
Wait, what?